Mga katrops, welcome back ulit kayo sa Sting Channel Sports React PH at ngayon nga ay pag-uusapan natin ang matapang na sinabi ni Evan Fournier sa NBA. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang trade na magpapalakas ng todo sa Los Angeles Lakers. Ibinulgar na nga mga katrops ni Evan Fournier na bagamat man nga may ilang mga NBA teams rin naman nga daw po sana ang nagka-interes pa rin sa kanyang serbisyo kagaya ng Washington Wizards na magbibigay sana sa kanya ng 2-year deal, ay siya na rin naman nga mismo ang umayaw sa inalok sa kanyang deal dahil wala nga daw siyang interes na maglaro sa isang losing team at magmentor lamang ng mga batang players sa liga. Kaya nakapagdesisyon nga po ito na imbes na manatili siyang free agent ay mas ginusto na lamang nga nito na maglaro overseas. At kasabay nga ng pag-alis ni Fournier sa NBA ay mas lalo lamang nga itong naging confident at mas naging maingay sa social media. Sa katunayan, matapang pa nga nitong sinabi sa isang podcast na mas madali nga daw po na makascore sa NBA kesa sa Europe. Inamin nga nito na meron nga daw pong ang NBA na napakadaming mga mahuhusay na defender na kaya kang habulin kapag hawak mo ang bola. Ngunit kapag na-outplayed o natalo nga nila ito sa isang one-on-one play ay madali na lamang nga sila na makapagtala ng puntos. Kaya iyan na nga ang rason bakit hindi nahihirapan si Luka na magtala ng malalaking puntos kumpara sa Europe na kapag natalo mo sa one-on-one ang iyong bantay ay meron pa nga ditong haharap na pangalawa at pangatlong defender. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang trade na magpapalakas ng todo sa Los Angeles Lakers. Kagaya nga ng napag-usapan natin noong nakaraang araw, kapag naging available si Jonas Valanciunas sa trade market simula sa darating na December ay agad na nga daw pong makikipagnegosasyon dito ang front office ng Los Angeles Lakers. At isa nga sa mga trade package na mau-offer nila sa Wizards ngayon ay si D'Angelo Russell at isang future first round pick. Subalit possible pa rin nga itong mabago at madagdagan pa ng ibang mga players since hindi lang naman nga sila ang nag-iisang team na makikipag-agawan kay Valanciunas dahil may ilang mga kupunan rin nga ang target siyang makuha sa trade. Kaya kailangan nga nila na mas maging competitive kung gusto man nila na mauna sa pagkuha sa kanyang serbisyo. Sa katunayan, maaari nga daw po nilang isama sa kanilang i-offer sa Wizards ang kanilang batang player na si Max Christie na siyang isa rin naman sa kanilang mga batang players na may pinakamalaking trade value at mataas na potential sa NBA.
Yes, ganyan nga po ka-excited ang Lakers sa pagkuha kay Valanciunas, gayong balak na nga talaga nila itong gamitin bilang starting center at naniniwala nga sila na ito ang nag-iisang trade na sure na magpapalakas sa kanilang lineup. At kapag nakuha nga po nila ito ay dito na nga magsisimula ang matagal na nilang plano na pagbabalik ng Twin Tower sa kanilang starting lineup, kung saan mas hindi na nga sila dito magdadalawang isip na paglaruin si Anthony Davis bilang starting power forward. So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.